I'm a
Aleng Merah, saan ang punta mo? Magbe-beach ka ba?
Hindi. Pumunta ko sa swimming pool.
Swimming pool ka lang? Saan swimming pool?
Oo, sa Emerald.
Oh, sa Emerald. Bakit ano mayroon sa Emerald?
Dati pinalayas ako ng papa ko.
<laughs> Akala ko ba magsiswimming? Ba't napunta sa Layas?
Siyempre, maglalayas ako ni papa ko tapos may, may dala akong damit eh. Pero, magdadagat na ako. Bye!
Okay, ingat.
Ano na pala ako.
Oh, ang bilis naman.
Ay, may pagkain ako. Nagugutom ka ba?
Hindi, busog ako eh. Katapos ko lang kumain ng ice cream.
Ha? Tapos ka na ba? Ganito naman.
Oh, Aleng Merah, bakit?
Magbibig ako, tama ka? Ha?
Wala akong pera eh.
Uy, may piya ako. Bilisan mo.
Ah, dami mo pera?
Oo, may...
Wow. Ano, sasama mo ako? Libre mo ako lahat. Wala akong pera eh.
Oo. Nang may damit, may short, may pante, may, may T V, may um, laptop.
<laughs> Dinala mo na yung T V?
Hin?
Magbe-beach ka lang, dinala mo na yung T V?
Oo. Daw, wala naman tayo manunod dun eh.
Okay.
So,
Iangat mo muna sa taas. Angat mo sa taas.
ayan. Paano to?
Suot mo na sa ulo mo. Korea.
Ay, ito.
Korean. Yan, ganyan.
May ito pa akong kukunin dito.
Ganyan, oh, yan. Pang summer. Pwede mo tanggalin yung sa taas.
Anong may tawag mo sa akin?
Aleng Merah, anong ginagawa mo, Aleng Merah?
Wala, nagbi-meeting.
Nag?
Nagbi-meeting.
Anong meeting?
Doon sa Pampanga, doon mo tumama?
Ah, sige, ayoko. May ginagawa ko eh.
Ay, sungit mo naman.
Ingat ka.
Sige. Vlog. Mag, mag-circle na kayo. Bye!